Yung sinabi niya na ano daw, sama daw ako sa kanya, ay sama daw ako sa ano, pag-aresto sa kanya, eh sabi ko nga doon sa interview kanina sa akin, eh kung wala po akong lakad nung araw na yun, eh sasamahan ko talaga, no?
Mm. Mm, hmm. Hmm. Hmm.
Tapos, ah, eh kung magpapakita siya, no?
Mm.
Pero nakita niyo yung grabeng nervyos eh.
Hmm.
Eh, ngayon pa lang, no? Um, kaya I doubt kung haharapin niya yan, magtatago, magtatago yan, gagawa ng paraan yan para ano. At ito kasi, ang, ah, ang problema dito sa ganong eksena, kung halos nagmamakaawa siya, halos sa uh, grabeng takot niya, pero kung maalala ninyo nung siya ay P N P chief, eh, di ba?
Mm.
Kung ano-ano ang kasigaan ang sinasabi niyan, talagang naghahari-harian sila, no?
Sagot ko kayo, may gano'n siya, eh, oo, sagot ko kayo.
Oo, parang, oh, sagot, ano, pagka, pag nanlaban, barilin niyo.
Mm. Hmm, hmm.
Pagka ayaw lumaban, palabanin niyo. Ganon yung mga hirit, ano?
Hmm.
Siga-siga. Parang yung pagpatay ng tao, eh, parang uh, pagpatay lang ng manok, ano?
Hmm.
Uh, ganon ang ginawa nila. Tapos ngayon, ito na ngayon, singilan na. Eh, grabe naman ang takot, no?
Mhm.
Kaya sige, anta- antabayanan na lang natin pag dumating nga yung warrant.